Mga kadayari, sa part one po ng Intramuros video ay pumasyal tayo mula dito sa may gusali ng Dole hanggang sa San Agustin Church at Plaza San Luis Complex. Ngayon naman ay magsisimula tayo dito sa Memorare Manila nineteen forty-five. Ang memorial na ito ay idinisenyo at nililok ni Peter de Guzman ay handog sa mahigit isang daang libong mga inosenteng biktima ng Battle for the Liberation of Manila mula February three hanggang March three, nineteen forty-five. Sa unahan naman nito ay ang classic example ng reduccion system. Noong huling yugto ng nineteenth century, ipinatupad ng mga Kastila sa Pilipinas ang reduksyon na galing sa salitang reducer na ang ibig sabihin ay to resettle, na siyang naging civilizing tool ng mga Espanyol. Niresettle nito ang mga native population sa isang lugar kung saan naroon at magkakalapit ang simbahan at colonial government institutions at nasa gitna ang isang public square o plaza. Ang pook na ito ay tinawag nilang poblasyon. Tinatawag din itong Bajo el Son de la Campana o within the hearing distance of the church bells. Ang layunin nito ay upang mapadali ang pamamahala, pangungulekta ng buwis at pagtuturo ng relihiyon. Dito sa Intramuros, makikita natin na magkakalapit ang simbahan ng Manila Cathedral, the Mother of all Churches, ang dating gusali ng Palacio del Gobernador na Commission of Election na ngayon, ang dating Ayuntamiento de Manila na nagsilbing tanggapan ng gobernador ng lalawigan at pamahalaang lungsod ng Maynila kasama ang Cabildo or City Council. Ang ibig sabihin ng Ayuntamiento ay city. Yan ang nagsilbing Manila City Hall noon. Ngayon ay Bureau of Treasury na siya. At nasa gitna ang Plaza Roma. Tinawag itong Plaza Mayor noong panahon ng Kastila kung saan ginaganap ang mga public events. Tinawag din itong Plaza McKinley noong panahon ng mga Amerikano. Sana'y ma-preserve natin ang ganitong setup ng mga poblasyon sapagkat marami ng mga lungsod ngayon ang inililipat ang kanilang City Hall malayo sa dating kinatatayuan ng mga ito.
Mga kadayari, nakarating kayo sa puntong ito. Nais ko po sanang hilingin na paki-like at paki-subscribe po ang aking channel, Bluejeans Diary, at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa suporta.
Ang Manila Cathedral ay tinaguriang the Mother of all Churches in the Philippines. Ang unang simbahan ay itinayo noong fifteen eighty-one at nasira ng bagyo noong fifteen eighty-two at tuluyan na itong nasira ng sunog noong fifteen eighty-three. Maraming beses itong nireconstruct dahil sa mga sakuna at ng digmaan. Ang kasalukuyang gusali ng simbahan ay nakonstruct noong nineteen fifty-eight sa ilalim ng direksyon ng Arsobispo na si Rufino Santos at ang architect naman ay si Fernando Ocampo. Dati itong palasyo ng mga naging gobernador-general ng Pilipinas. Dati rin itong marangyang tirahan ni Kapitan Manuel Estacio Venegas, sekretarya ni Gobernador General Diego Fajardo.
Kinumpiska ito nang mamatay si Fajardo at ginawang palasyo ng Gobernador General. Nasira ng lindol noong eighteen sixty-three at inabandona noong napagpasyahan na ilipat ang tirahan ng Gobernador General sa Malacañang. Ang orihinal na gusali ay dating tanggapan ng gobernador ng lalawigan at pamahalaang lungsod ng Maynila at tahanan ng Kabildo. Ang gusali ay itinayo noong seventeen thirty-eight, nasira ng lindol noong eighteen sixty-three at muling itinayo noong eighteen eighty-four. Sa gusaling ito nilagdaan ang pagsuko ng pamahalaang Espanyol sa puwersang Amerikano noong eighteen ninety-eight. Dito rin ginawa ang luksang parangal para kina Jose Rizal, Teodoro Alonso, Marcelo H. Del Pilar, Emilio Jacinto at Apolinario Mabini. Muling nasira ang gusali noong ikalawang digmaang pandaigdig at muling itinayo sa orihinal na anyo noong twenty twelve. Tanggapan na ito ngayon ng Bureau of National Treasury o Kawanihan ng Ingat Yaman.